So pag-usapan po natin yung situation nitong kay Kyt Jimenez, ha? Pati yung mga bashers niya, mag-react na rin tayo. Ay, nandun ako kahapon, doon sa laro ng San Miguel at ng Meralco. Ah, nagchi-cheer ako nung mga unang free throw nitong si Kyt, yung mga moves niya. O tapos biglang uh, napuruan siya sa muka, ang tagal niyang bumangon. Okay? So may mga sumisigaw pa, iniisip ng iba, drama, ganon. O yung pala, grabe pala talaga yung tama. Uh, ano yung blowout fracture, yun yung sinasabi dito, talagang magayon dito niya. So grabe talaga yung injury at kailangan niyang mag-sit out for a few games para po siguraduhin na uh, maayos yung lahat. Kasi malapit sa mata eh, kaya delikado yan. So, ilang games hindi po natin makikita si Kyt Jimenez. Marami din ako nababasa na yan daw ay kanyang welcome to the P B A. <laughs> Eh, kulang pa daw kay Belga, kay Abueva. Yung kompleto na yung welcome niya. Pero anyway, <laughs> uh, syempre biruan nyo ng mga fans, di ba? Na, talagang alam naman natin na, na pisikalan dyan sa P B A. Ala, matagal na nating alam yan. Eh? So, ito, gusto ko lang din mag-comment ha. Kasi ang daming mga bashers, pag babasahin mo sa comment section, paulit-ulit yung mga sinasabi. Hindi ko talaga maintindihan bakit ang daming galit dito kay Kyt Jimenez, porket maraming fans, porket maraming nanood ng mga vlogs before ni Coach Mav at uh, sinusuportahan siya. Dapat nga maging masaya tayo eh, kasi uh, lumalaki yung basketball, lumalaki yung fan base dahil merong mga nagba-vlog na kumukuha ng mga bagong fans. Eh? Um, yung iba sinasabi doon, ito yung mga comment ha, against kay Kyt ha. O ayan, puro hype lang. O yun yung sinasabi, di ba? Puro hype lang daw. Sa akin ha, i-ginajudge mo yung isang player base sa isang laro. Okay? Dalawang taon yung pinirmahan niyang kontrata. Okay? Uh, para sabihin mo na puro hype lang, babasihan mo sa isang laro, yung dun sa larong yun, uh, quality minutes din naman yung nabigay niya. Di ba? Na, na, na bababa niya ng maayos yung bola, meron siyang dalawang steals, tapos yung, uh, yung drive niya, ang ganda din. So, lalo na ngayon sa San Miguel, ang daming injured din. Di ba? So, nabi- nabigyan ng quality minutes talaga si Kyt noong, noong laro. And it shows na may tiwala sa kanya yung coach. Hindi ka bibigyan ng, naglaro si Kyt nung second, third, fourth quarter. Akala ko nga second lang siya maglalaro eh. Akala ko pinagbigyan lang eh. O pero ang dami kasing wala. Wala pa si Terence, hindi makakabalik. Diba? So na, nabigyan ng uh, maraming minuto tong si Kyt. Yun nga lang, nangyari yung kay Cliff Hodge. Diba? Ibig sabihin, may tiwala yung coach sa kanya. So paano mo sasabihin na puro hype lang na, diba? Sa akin lang mas marunong pa tayo doon sa actual na coach, actual na mga teammates at yung mga staff ng San Miguel team.
Di ba? At uh, lahat ng naririnig ko, yun, yung sa from uh, manager nitong si Kyt, tsaka doon sa mga ibang nakakausap ko, puro positive ang sinasabi nung pong mga teammates, ng mga coaches, kahit yung mga ball boy, lahat sila nabibilib. Ano sinasabi? May potensyal, may potensyal na magtagal sa liga. Eh, yun naman yan eh, yun naman yan eh, pa, patagalan yan. Patagalan yan. Pwede kang, pwede kang maging all-star, pwede kang maging uh, katamtaman lang, pwedeng maging reserve player ka lang o bangko ka lang, pero ang bottom line dito, kapag humaba ka sa liga, tumagal ka sa liga, ibig sabihin, may nako-contribute ka sa team. Kahit yung mga practice <laughs> players na nandyan, may contribution yan sa team, kaya nandyan yan kahit hindi sila napapasok sa actual game. At yun pa lang ay malaking panalo na dito kay Kyt Jimenez, di ba? Yung tiwala na yun mula sa kanyang mga kasamahan sa S M B. Sa akin nga, yun ang opinion na mas importante sa akin kesa yung mga bashers. Okay? So, dagdag ko pa, okay? Ang daming mga bashers ni Kyt. Buti sana kung mayabang tong si Kyt. Kung nag-aangas o nauuna yung, di ba, nauuna yung yap. Eh, napakabait nga, napaka-humble nga, trabaho lang ng trabaho. Di ba, ang kasalanan lang ni Kyt, nasama siya doon sa mga vlogs ni Coach Mav. Natuto siyang mag-vlog. O, syempre mag-vlog siya, dagdag income yun. Maliit naman ang sahod pag yung mga ano eh, pag yung mga uh, ibang mga liga eh. O, ba- bakit kayo magagalit sa isang tao na, na nagva-vlog lang, pandagdag kita para sa pamilya niya? Diba? Yun lang, yun lang naman. Wala, walang kayabang-yabang tong si Kyt. Napakabait, napaka-hardworking, and uh, napaka-marespeto sa mga sa mga veterano, sa mga nakakatanda sa kanya. Kaya hindi ko talaga magets kung bakit bakit merong ibang tao na gustong mag-fail itong si Kyt Jimenez. 'Di ba? Parang ano yan eh, ano ba, inggit ba? Uh, ano ba, uh, masama lang talaga ugali nila? 'Di ba? Sa akin na, sa akin uh, at the at the very minute, sabihin natin, sabihin natin, yun na lang yung huling game ni Kyt, kunyari, 'di ba? Hindi na siya makatuntong sa P B A ulit, 'di ba? Knock on wood. Kunyari lang, pero uh, two years na mahaba kontrata niyan. 'Di ba? Ilang ilang basketball players lang ang nakatungtong ng P B A. Kaya nga tuwang-tuwa ako nung nakashoot siya ng free throw eh. Kasi kasi nasa record books na yon. Hindi nyo na mabubura yon. Merong points na nakakounted kay Kyt Jimenez sa P B A. Ilang Pilipino lang ang nakatuntong sa P B A. Diba? Ilan lang, ilang libong Pilipino lang, ilang libong player lang ang nakatungtong diyan sa P B A.
Di ba? I- iilan lang yan. At para makapasok ka sa ganyang level, makapasok ka sa, di ba? So sa akin, uh, talagang hindi ko talaga magets yung galit at yung, di ba, dahil lang nagba-vlog, dahil lang nag dahil lang uh, sumikat yung Mavs Phenomenal at nandoon siya. Eh pa- parang nakakalimutan nila yung yung nagiging performance ni Kyt sa M P B L, di ba? Yung mga quadruple double, di ba? Ilan lang ang kayang gumawa nun. Tsaka hindi naman pipitsugin liga yung M P B L. Malalakas din yung mga players diyan. Para yung naging perform doon doon pa lang eh. 'Di ba? Yung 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 at a high level sa M P B L, naging all-star siya doon. 'Di ba? Yun pa lang napakahirap nang maabot. Napakahirap nang maging all-star diyan sa M P B L. 'Di ba? At na, yung mga stats niya makikita niyo naman talagang deserving naman. O tapos para makatuntong pa sa P B A na mas mahirap gawin. 'Di ba? So sa akin, uh, talagang siguro wala na tayong magagawa. Talagang pangit lang siguro talaga yung ugali ng mga nambabash, di ba? Eh, it's one thing kung, kung ayaw mo kay Kyt, o di mo mong pansinin. Huwag mong pansinin yung mga news, huwag mong pansinin bakit daw puro media coverage kay Kyt. Eh kasi marami kami na interesado kay Kyt. Kasi napanood namin siya. Kumbaga napano- nasundan, nasundan namin yung storya niya. Kung tutuusin, yan ang kailangan ng P B A. Para mas dumami yung fans. Kailangan makita ng, ng mga tao yung storya ng mga players nila. Kasi nag, nagkakaroon ka ng pakialam dun sa mga players. So tingnan mo ako, nanood tuloy ako ng San Miguel na game kahit hindi naman ako San Miguel fan. Dahil para mapanood si Kyt. Dahil fan ako ni Kyt. O bukod sa kaibigan, kaibigan din ako ni Kyt, nakasama ko din dati, nakakalaro din namin dati. O fan din ako. Kaya it brings in more to the league. At pag mas lumalakas yung liga, lahat nakikinabang. Di ba? So, yung galit talaga, siguro talagang pangit lang talaga siguro ugali ng ibang mga bashers at yung iba siguro inggit, yung iba siguro. Pero sa akin, Kyt Jimenez is a uh, net positive for the league. Okay? Kahit anong mangyari dyan, di ba? Kasi kasi mas marami siyang nadadalang fans, mas marami siyang and uh, he's a good inspiration din para sa mga nag nag uh, nagdi-dream na makapasok sa professional league. And like I said, i-bash nyo siya lahat ng gusto nyo, hindi nyo na mabubura yung pong na merong isang Kyt Jimenez na nag, la, naglalaro, naglaro sa P B A, merong points, merong steals, diba? Hindi nyo na mabubura yon. Nasa kasaysayan na yon. P B A player na si Kyt Jimenez. And anong sabi nung coach niya? Hindi ginamit nung first game kasi bagong pasok lang. Kailangan muna niya mag-practice, malaman yung sistema, o second game pinasok. Diba? So, parte siya ng rotation. Diba? So, nasa nakikit na yon kung gaano niya mapupush yung sarili niya. Diba? Labas na tayo doon. Nasa kanya na yon. Pero ang bottom line nga dito, Walang rason para magkaroon ng basher si Kyt. Wala talaga. Magagalit kayo dahil hype, dahil ano. Eh, tingnan nyo naman yung laro niya sa M P B L. Diba? Tingnan nyo naman yung, diba? And sa akin yung mga hype na yan, nakakabuti sa liga yan. Anong gusto nyo? Walang hype. Tuloy, eh, na, nang, nanghihingalo na nga yung P B A. Wala na nga nanonood. Ayaw nyo pa nung may hype-hype. Diba? Importante <laughs> ang hype. Kasi yung hype ang nagdadala ng tao. So, yung hype ang magpapalaki sa liga. At ayaw nyo sa gusto nyo, ganyan na ang mga liga ngayon. Maski sa N B A, di ba? May mga hype, may mga kasama yan. Di ba? Ang, ang ano dito, ang question na lang dito is, can Kyt Jimenez live up to the hype? O, bigyan natin siya ng panahon para patunayan yung sarili niya. O kung hindi, o at least, uh, na, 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 nagawa niya yung pangarap niya, nakatuntong siya sa P B A, di ba? Uh, makukwento niya sa mga anak, apo niya, naglaro ako sa P B A nung araw. O, sumikat din yung Mavs Phenomenal, naglaro ako sa M P B A, pero naging P B A player din ako. So, sa akin, ano eh, uh, Kyt Jimenez has a lot of upside. Nasa kanya na yon, diba? Nasa kanya na yon kung how far he can take it, how far na kaya niyang uh, maging successful dito sa liga. And kaysa maging hater tayo, diba? Suportahan natin yung mga taong ganun. Kung hindi man si Kyt, yung mga ibang tao na ganun, na nangangarap na, na umangat at umasenso at makapasok at makapaglaro sa P B A. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Ayan. See you sa next game ng Ginebra. Kailan ba? Sa Friday. Okay? Kita-kita tayo doon. Bye-bye.